Nakitang palutang-lutang sa magkaibang lugar sa Ilocos Sur ang mga pakete ng iligal na droga na may Chinese markings. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus.
Karagdagang labing walong pakete ng mga hinihinalang iligal na droga ang nakitang palutang-lutang sa bahagi ng karagatan sa Villamar, Caoayan, Ilocos Sur na nakasilid sa isang sako at nakita ng mga mangingisda kaninang umaga. Una nang may nakita noong Lunes na dalawampu't apat na pakete ng umano'y shabu na palutang-lutang din sa bahagi naman ng San Juan Bay sa probinsya ng San Juan, Ilocos Sur. Sa pagtataya ng pulisya, nagkakahalaga ito ng one hundred sixty-seven million pesos. Ayon sa Ilocos Region Police, parehong may Chinese markings ang packaging sa mga drogang nakita sa Caoayan at San Juan. Ito raw ang unang pagkakataon na may mga nakitang palutang-lutang na iligal na droga sa bahagi ng Ilocos.
Parehas na parehas siya, may mga Chinese character. Pati yung pagkabalot, pa, ay, nakita ko yung picture, it's uh, almost the same. First time ito na may mga nakalutang sa ganyan.
Hinigpitan naman na mga checkpoint sa lalawigan ng Ilocos upang matiyak na hindi maipupuslit kung may makita pang palutang-lutang na droga.
Pati rin sa land, nagpapa-checkpoint ako. Baka masa, nasingitan lang tayo. Baka ito ay mga residue lang. Siyempre, bakit may mga palutang-lutang? Uh, baka eh, na matravel nila sa baila na nagpapa-checkpoint na ako. Dinagdagan ko na ng checkpoint.
Samantala, tutulong na rin ang P N P Maritime Group upang siyasatin kung may mga palutang-lutang pang iligal na droga malapit sa mga lugar kung saan ito nakita. Tatlong team ng Maritime Group ang ipinadala at patuloy na nagpapatrol sa karagatan ng mga naturang lugar.
They started uh, scouring the sea waters. Of course, meron din kaming mga Coastal Barangay Information Network na most likely will uh, uh, relay information if there will be such uh, similar occurrences or packs na makikita sa laot. Anything na very unusual, eh, usually i-report.
Patuloy naman ang investigasyon sa pinanggalingan ng mga droga o kung ito nga ay talagang ipapadala sa Pilipinas. Patrick De Jesus para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.